Ayan guys, si Lola, marami na naman blessing dumating kay Lola ngayon. Kaso lang si Lola guys is nalagnat pala si Lola. Anong ininom mong gamot la?
Gamot?
Oh, Medical.
Medical. O mipinamik.
Ah, bakit ka umiiyak la? Bakit?
Ah, nay naingnan.
May mga nainggit sa iyo la?
Mm.
Oh, si Lola guys is nalungkot siya kasi may mga tao daw na
Ah, kay mulayas mo kudri ako dado ng bugas. Pakyaw ko pidi ka ato ko kaya nimo lagi.
ayaw, dito ka lang la ha. Huwag mo isipin yung sasabihin ng ibang tao ha. Huwag kang malungkot. Kita natin si Lola today is may lagnat talaga siya. Pero ang mga gamit na to is ilalagay natin sa higaan ng kanyang anak guys. Si Lola nalulungkot talaga siya kasi ang dami-dami marites sa mundo. So sa lahat ng mga marites po, quiet lang po tayo dahil hindi nyo po alam pinagdadaanan ni Lola ha. Ayan po. So eto, meron din po tayong mga prutas, ganyan, tapos manok. Ayan, tapos binili din natin si Lola ng mga ganito. Si Lola, gusto ko maging masaya siya. Ayokong may nagpapalungkot sa kanya, ha? May mga manok. Nakita natin yung mga blessing ni Lola. Po tayong ensure para kay Lola.
Ma,
Guys, meron din si Lola.
Laylak og dalunggan, saglayo ra kita ko.
Ha?
Saglayo ra ko kita ko.
Ayaw, gool-gool kay na.
Ganing nag-inom ko luya og dilaw. Para makakita ko akong mata o abot niya dito akong mata.
Mayo? Ah, ayaw rin pa na nila kay.
Nay, kina isabon.
Pala na para sa powder. Para sa powder. Para CI. Ako ka ng kuan.
Iyong ka kamote.
Naman good. Ah, magluto ta kay mga unta.
Oh, na di. Bao, bao.
So, maraming blessing na dumating sa kanya ngayon. Ayan, guys. So, ang pera na to la, ayaw jud binuangi imong kwarta kay dili ta ng panahon atay kwarta la. Kabalo na ka.
Dili ta ng panahon ay muhatag.
Ha? So, para sa iyo yan.
Kasi ingon dagoy ng uban nga nakadawat kog daghan kay kwarta diri. Bugas ba yung gidala ko kay
Ay pabasik akong kwarta ni uban.
na wa na.
So,
Ay giyap.
<laughs> Mura na mo.
mo yan kapag wala kang pera, meron kang magagamit. Lalo na kapag may sakit ka, ha? Oh.
Ano yung tulugan ni mo nindot ma? Naon sa diri. Oh. Dili karton. Ano sabi mong mata?
Ayan guys, nililinis na pala ni Ricky itong kanyang lugar. Very good kasi na-clean na talaga siya.
Oh, Rick oh. Rick, bukad dito Rick. Dito plaster. Kani may ibabaw Rick. Lalo maputi ha.
Ayaw kay basa man, musuy pang tagalog. Anak Rick. Ah, sige ko ha. Anak. Dapat ko Rick. Tungkot ito.
Yay!
Ah, okay. Anak.
Ganyan, oh.
Dito ko ibabaw, yasan po dito Rek, o pahindig dito Rek.
Dito Rick, tigas po. Rick, dito sa Rick, dito Rick. Anak.
Dito Rek.
Idot.
Ibabaw.
Anak. Anak, anak, butang.
Talong ararik.
Anak. Okay. Idot dito.
Dito, haplas, haplas dito.
Oh.
Kumana.
Donya!
Dunya.
<laughs>
Dunya di ko aning di ko kalakaw.
Ah, Donya.
Gagag sa buong
So ayan guys, kakain tayo ng kamote today. Ano?
Ani nagkakaon naman ni
La, kain ka na ng kamote la.
Oh. Kaon.
Kain tayo ha. Halika na la.
Gini sa baliwa to. Tad?
Ubo man na.
Sila kao no, sala na kao na.
Ikaw ba? Hindi na ka na palinis ba?
Kao bato ba?
Unot.
Pagsato na di kanon tagaan ning bana.
Hawa na na. Dili hawa mo niya narong pista ko do.
Pista ko na daw, doon sa mga. Karong
Kain po tayo ng kamote.
Ang si kuana katong Turko.
Turko.
Mao na siya katong mag-interview.
Dede. Sige ka na una ato la. Sige na una atong interview la.
naibog sa ula.
Ipakanta ko niya.
Oh.
Ikaw, narabay bantay nimo dito sa bomba.
Balik ka na ko.
<laughs> Nabay gabantay.
Ang hilabot. Nasina man to kay man sila interview ah.
Pagkaon na diya, sagdaira to sila.
Wa man sila interview ah. Murag lupigan man sila kay ako grade 1. Na si Bang Erne, grade 6 ba ni high school ba.
Oh, kaon na diya.
Dito maato dapit sa dungaw sa pa.
Nahan sila.
Kaon na.
Dunga di.
Ring gagmay kasi ba?
Kumakain po kami ni Lola ngayon ng kamote.
Eh.
Bisa asa pa.
Eh, tagalingin, limpyo.
Di kutsara dire oh, sikya kutsara. Di tapirwe.
Bisa asa na nila.
Dakog. Daghang salamat sa inyong mga grasya nga gihatag nako. Pasalamat gyud ko kay taon pobre gyud ko kaayo, di ko kalakaw, nakoy anak duha ka buok na libog. Ug wa gyud mo duol namo, wa gyud mi kaon.
Oh. So ayan guys, nandito po tayo ngayon sa bahay ni Lola Sita na kung saan sinimula na po natin ang paggagawa ng kanyang bahay. Nagpapasalamat din po tayo sapagkat nagtutulong-tulungan din po ang kanilang mga kapitbahay dito guys. Tapos meron na tayong mga materyales today. So meron na din po tayong mga balas dito guys. Ayan, tapos itong kabilya. Tapos itong simento. Ayan.
Meron din tayong simento dito. Si Lola, natutulog si Lola eh. Napapahinga, napagod si Lola. Mana, nakakaon la.
Mana.
Tapos na daw siya kumain, guys. Tapos yung mga anak niya, eto sila.
Dumay kusina.
Andun si Lola sa loob, guys, natutulog. La, nagigda-igda ka lang dyan, la.
Oh.
Gaiga si Lola, guys. So, ayan, kung iaasa kasi natin ito sa gobyerno, walang mangyayari. So, ginawa na natin ang pagsisimula sa bahay. Si Lola, guys, la, hi pod sa mga viewers la. Hi.
Hi. Di akong payag oh, nagbitay-bitay ng mga habol.
Ipaayo na natin, guys, ang bahay ni Lola.
Di ko katindog.
Sabi ni Lola, hindi daw siya makakatayo kung kaya't lagi lang nandyan si Lola, guys.
Tuhod yun.
Ano la?
Ipahilot to di akong ilmin sa gabayan.
Masakit ang tuhod ni Lola.
Mahul ba niya dala sila. Niya ako po.
Unya dong, giayo na inyong balay dong.
Ako kay dag bago.
So si Lola ayaw niya talagang pumunta muna sa ibang bahay, guys. So dito na lang siya. Dito ka muna la. Diyan ka muna. Diha sa ka. O diyan na lang daw siya, guys. Ayaw niya eh. Gusto niya dito lang siya palagi. Guys, busy-busy sila today sa paggagawa ng bahay ni Lola Seta. So abangan na lang natin ang susunod na pangyayari kasi lalagyan talaga natin ito ng the best yung bahay niya. Like matutulugan niya. Deserve yun ni Lola Sita sapagkat ang dami niya mga sacrifices sa buhay. Kung makikita natin, sobrang kawawa talaga si Lola Sita, guys. Ayaw na ayaw niya talagang umalis sa bahay na yan. Kaya nga na sinabi ko sa kanya kanina na umalis ka muna dyan, la. Kasi pinapaayos na natin ang bahay mo, baka matamaan ka. Sabi niya ay dito lang ako dahil napagod ako, gusto kong humiga at hindi naman ako makakahiga sa ibang bahay. Bakit? Kasi nandyan daw yung mga anak niya. Grabe talaga yung passion niya sa mga anak niya, guys. At grabe yung pagmamahal niya sa sarili niyang tahanan. Kaya tayo na mismo ang nagdesisyon na ipapagawa talaga ang bahay na to kasi deserve ni Lola yan. Para malayo din siya sa mga tentasyon sa buhay. Alam niyo yun? So ayan guys, sinimula na talaga natin itong bahay ni Lola. Kung makikita natin, nandyan si Lola sa loob. So kailangan protektado si Lola. Ayan o si Lola. Napagod si Lola, guys. So pag hindi natin ipapagawa itong bahay, peligro si Lola dito. So kailangan talaga na ipagawa. Meron na tayong mga balas at saka mga semento, guys. O diba? So ayan.
Ni mga nakaingon guys nga nasugda na nato ning atong plataporma kaning dili lala kay busog pud ta.
Dili Mulakaw pa man na siya.
Oh.
Ari sa mi.
Ayaw nagpa-stress di ala ha. Ayaw pa-stress. Igda-igda sa.